Hello mga kasari, mga katindera. So ayan, good evening sa inyong lahat. So update dito sa aming uh, sari sari store. So ngayon ay anong oras na ba? Okay, time check. Ayan, uh, ten seventeen na. So close na yung store namin. Okay, so ayan, sarado na. So konting update lang dito sa tindahan namin. Nakapag-display na ako. Ayan, ang dami na naming display kanina. Dito, okay na siya. Ayan, so update, update tayo dito sa tindahan natin. So ayan, update tayo pag gabi na. Okay, so ayan, naka-close na nga kami, no? So ito yung store namin pag gabi. Ito, may di-display pa tayo. Hindi ako nawawalan ng uh, i-display. Araw-araw na lang talaga. Tapos kanina, nakapag-display na ako. Ayan, o. Ngayong gabi ko yan na-display. Ah, uh, ayan. So dito, hindi ko natapos yung mga candy. Ah, dito pa. Linisan ko pa yung, yung dito. Ayan. Oh, ganda. So, dami na naman natin stock. Maganda na naman tingnan. Doon hindi ko pa siya na-display yung mga ketchup. So, ayan, konting update sa tindahan namin. So, sobrang mabenta ito. Update sa aking nata de coco. Sobrang mabenta, masarap daw. Yung iba kasi hindi pa nila alam na meron ako nito. Tapos ito, hindi pa <laughs> nabawasan. Ibang mga bata kasi hindi pa talaga nakikita yung iba naming mga bago na mga paninda. Okay, so yan lang. Konting update sa tindahan namin. Ayan. So bukas ay okay na. Tinda na naman tayo kasi nakapag-display na naman tayo. Isa na lang yung i-display ko. Ito na lang mga candy. Kasi pag pinagtagal ko talaga yan dyan para malinisan to. Okay, so ayan, maraming salamat mga kasari, mga katendera, sa lahat ng viewers. Ayan, maraming salamat. Subscribe nyo na yung channel natin kung hindi ka pa nakasubscribe. Okay, so ayan, ayan si Mingming. So thank you for watching. Update lang po ito. Okay, so thank you for watching. Update, update lang tayo sa, ano, sa tindahan.